Shoutout kay Boy Tapyas sa mga nanonood sa amin nila Bebang. Manood kayo para sa 10 million, no? 10 million.
Hello guys.
Hello guys.
Manonood tayo ng behind the scene ni Madam Sonya.
1, 1, go.
Yan, panoorin natin sila Bebang, Princess.
1, 2, 3, 4.
Si Boyong, favorite ko yan. Diba?
3, 2, 1, go.
1, 2, 3, 4, 5.
Ay,
Ano yun din? May mga candy?
Bilisan mo naman, ang bagal mo. Nandadaya ka pa eh. 3, 2, 1, go.
Bebang, bilisan mo naman! Ang bagal mo! Nandadaya ka pa eh!
Ito na lang.
Ang galing ni Boyong. Ang galing.
Bebang sa kaliwa. Hindi sa kanan. Wala. Wala dyan sa kaliwa. 3, 2, 1, go.
Uy, wag tabingin, tabingin.
Hindi sa kanan! Wala dyan sa kaliwa!
Ano yan? Anong sa kaliwa? Hindi.
Ang cute ni Chloe.
Sana. Hindi sa kanan.
Uy.
Wala dyan sa kaliwa.
Hindi nakikita yan eh.
3. Hindi. Hindi hindi. 3, 2, 1, go.
Mm-mm.
Hindi!
Sa cellphone ni Boy Tap, ni Uncle Toy.
Wala sa kanan! Nandyan sa kaliwa!
Wala.
Hindi ka nakikinig sa akin! Sa kanan nga eh! <laughs>
Yan na yung pala yung bebang.
<laughs> Sa kanan.
Paluin mo na.
Sige, sige, ulitin mo. Sige, ulitin mo.
1, go. Yan na yung palayok, bebang. Sa tapat mo na, paluin na. Go.
Diyan na yung palayok, Bebang! Sa tapat mo! Paluin mo na!
Si Boyong. Boyong, butiki ka mo. Bilis.
3, 2, 1, go.
Kahit may takip tong
Mata, go.
Kahit may takip tong mata ko, matatamaan ko pa rin yung palayok na yan! <laughs>
Ikot ka na, Boyong. Ikot ka ng 1. Ikot ng 5. 3, 2, 1, go. Sige lang pa. Oh, go.
Uy, wag na. Tutumbo
1, 2, 3, 4, 5!
Okay, stop.
Nahilo si Boyong. Nahilo si Boyong.
Hilo-hilo konti. Alam ko kung nasan yung palayok. Limang hakbang.
Ayun, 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 ayun. Tignan mo nahilo.
Diretso ko limang hakbang.
Tignan mo nahilo yan.
Ay, tsinelas ko,
Tignan mo, nahilo.
Game. Sa hakbang.
tsinelas ko. Wait lang, wait lang.
1, 3, 2, 1, go.
Alam ko kung nasan yung palayok.
Pabili na.
Limang hakbang, matatamaan ko na yan. <laughs> 1, 2, 3,
Stop. Diretso ka dito. 1, 2, 3, 4, 5. 3, 2, 1, go.
1, 2, 3, 4, 5.
Bebe, baba na lang kaya ako.
Stop ka muna. Ala, malapit na si Boyong. Go, Boyong. Paluin mo na yung palayok. Palayok. Palayok, nasan ka ba? 3, 2, 1.
Palayok, nasan ka ba?
Ulit, go.
Palayok, nasan ka ba?
Okay, go.
Umanda ka ng palayok, papaluin na kita.
Wait, wait, wait,
Hiya!
Stop.
Problema pag binaklas mo nga iyon, ito ay hindi mo
Ay.
Ikaw lang papaklas dito eh. Ito baklas.
Behind the screen ni Boy Tapyas, behind the screen. <laughs> Behind the screen. <laughs> Shoutout sa mga subscribers dyan ni Boy Tapyas.
O, dabay.
Klo, lagay mo dito, Klo. Tayo ka na. Ayaw mo na yan, ayaw mo na yan.
Parang nga guys.
Dito lang, oh. Para yan sa pag-ano niya.
Ay, kunwari nabasag ko.
O, kunwari na basag. Ano mo na yung ano mo, malawak na. Okay. Sa kanya? Oo.
Gets ko?
Ganun, oh, ganyan. Itama mo sa ano niya, sa... Sige pa, hindi pa kasya.
Ay, amin bro?
Yes, yes, yo. Takbo, 3,
Ito dito ay sa gitna.
Sabihin mo sa mukha ko
3,
Sabi na.
ha, huwag sa mukha ko.
Maggago.
oh, dito ah, pag wag kang ano, wag kang, gaganon ka lang oh, para wag ka lang konti, itatama mo dun sa ano niya. Ganyan, ganyan. Oh.
Dalawang step. Tuloy mo na lang, agis ko na lang.
Oh. 3, 2, 1, go!
Nandun na natin.
Stop. Akin yung ano.
Nasa lahat.
Ay, ka, oo.
Pati ba nga eh. Kala ko nasa lo eh.
Mo, tingnan mo. Yes! Nasalo ko lahat! 3, 2, 1, ikot. Baba mo.
Hindi na siguro puno ng ano yan. Ito ay.
Baba mo. Yes! Nasalo ko lahat! 3, 2, 1, go!
Yes! Nasalo ko lahat! <laughs>
3, 2, 1, tingin dito, go!
Yes! Nasalo ko lahat! <laughs>
Yun mga idol, behind the scenes sa ano, vlog ni Madam Sonya.
Princess pa.
Yan. Andyan si Boyong. Boyong Butiki. Yan.
Tanggalin mo na nga yung ano, ilagay mo na nga doon.
Ang daming nasalong <laughs> candy mga idol. Yun, ganun ginagawa yung ano nila, yung mga content nila mga idol, mahirap matrabaho. So, yan. May papanoorin na naman yung mga ano, mga bata.
Wait lang. Tingin dito. 3, 2, 1. Maganon ka ah.
Idol natin yan eh, si Boyong eh.
3. Isa pa. Laki mo mata mo. Okay na. Princess na.
Ang galing talaga ni Boyong.
Shoutout kay Boy Tapyas sa mga nanonood sa amin nila Bebang. Manood kayo para sa 10 million, no? 10 million.
<laughs> Yan, congrats Boyong. Nasalo mo lahat. Hihi. Yan, magpapalit na si Boyong. Magiging princess naman siya mga idol. <laughs> Abangan natin.